Iniimbestigahan na ng Manila International Airport Authority ang mga insidente ng pananaga sa pamasahe ng ilang taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport. May ilang pasahero kasi na sinisingil ng 10,000 piso makalipat lang ng terminal. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Inabutan ng News 5 sa Ninoy Aquino International Airport ang balikbayan mula Saudi na si Lorely. Pauwi siyang Pandi, Bulacan. Pero dahil walang sundo, coupon taxi ang pinili niyang sakyan pauwi. At ang singil sa kanya, umabot ng 1,390 pesos.
Swak naman sa pamasahe. Hindi ko po inasahan na akala ko kasi papatak siya ng 2,500, 2,000. Okay lang. Sapat lang po.
Buti sana kung lahat ng taxi driver tapat maningil. Itong weekend, nag-viral ang isang Pinoy netizen at ang foreigner niyang kasintahan na kinailangan mag-taxi mula Terminal 3 papuntang Terminal 4. Wala kasing shuttle bus noong mga oras na yon, pero ang singil sa kanila ng driver, 10,000 piso. Pinakitaan pa raw sila ng rate card ng taxi driver. Nakiusap daw sila sa driver na ibaba sa 5,000 piso ang singil. Pumayag naman daw ang driver. Iniimbestigahan na ng Manila International Airport Authority ang insidente.
Nakipag-ugnayan na rin yung ating airport police sa ating mga terminal managers, no, because dahil peak season, no, we really want to protect our passengers from itong mga very enterprising people na who prey on them.
Pati ang LTFRB, iimbestigahan na rin daw ang nangyari. Sa ngayon, payo ng MIAA sa mga biyahero, sumakay sa mga lehitimong pampublikong sasakyan na dumadaan sa airport at hindi sa mga taxi na nangongontrata ng pasahe. Dito sa NAIA may nakapaskil na rate card na aprobado ng LTFRB para sa pasahe sa coupon taxis para sa iba't ibang destinasyon dito sa Metro Manila at mga probinsya sa Luzon mula Cagayan hanggang Camarines Sur. Sa nakita natin dito, ang pinakamahal ay sa probinsya ng Cagayan kung saan lalampas ng 18,000 pesos ang pasahe, partikular na sa bayan ng Allacapan at Ballesteros. Hinihikayat din ng mga taxi operator na magpa-accredit sa MIAA para lehitimo makakuha ng mga pasahero sa mga terminal. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Maraming OFW na ang dumating sa NAIA para dito sa Pilipinas magpasko at bagong taon. Kanina malapiyesta ang pagsalubong na ginawa ng OWWA at Department of Migrant Workers sa mga umuwing OFW. Binigyan pa nga sila ng mga grocery packs at gift bags. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, 2.2 million na biyahero ang inaasahang darating sa mga paliparan ngayong magpapasko. Mas mataas yan ng 200,000 kumpara sa kaparehong panahon nitong 2022. Bukod sa mga pauwing Pinoy, dagsa rin ngayon ang mga bakasyonista. Kaya naman hinigpitan na ang seguridad sa mga airport sa bansa.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.